Magandang araw mga kasari, at ngayong araw ay pupunta tayo ng ilog kasi nung Holy Week hindi kami nakalabas talaga dahil sobrang init. At ngayon ay nag-decide kami na pupunta din naman kami para naman kahit paano ay ma-refresh tayo, magpakapalamig tayo doon sa ilog kasi grabe ang init dito sa amin ngayon. Tuyo na yung mga damo na dinadaanan namin. So ayan, ligo-ligo muna ang inyong tindera. Tatlo lang naman kami ang nagpunta ngayon at wala halos tao. So masaya tayo kasi <laughs> walang mga istorbo, diba? Sarap maligo, sarap magbabad sa malamig na tubig. Dahil pag uwi natin, yung tindahan na naman natin ang ating asikasuhin. At yan na, ang inyong tindera ay magdi-display na ng mga dumating kanina na paninda galing sa SYL at Kopiko. Konti lang yung binili ko na dilata mga kasari. Kasi napakatumal talaga dito sa amin ngayon. Parang wala talagang pera ang mga tao. Masaya ka na pag nakabenta ka ng 3,000 sa isang araw. Minsan, hindi pa abot ng 2,000 yung mabenta ko. Kaya ayan, bumili ako pero paunti-unti lang. At mahirap na na mastakan tayo at ma-expired. Kasi nung last yung mga na-expired sa akin na mga chichirya tsaka yung mga creamer na yun, sayang din yun, di na pinalitan. Kasi nga expired na talaga. Buti sana kung mga 2 weeks pa daw or 3 weeks pa bago ang expiration, pwede pa nilang tanggapin. Pero bago ko nakita yun kasi expired na, kaya wala na, tinapon na lang. So ayan, magpipresyo tayo ng ating mga dilata kasi may bago ako yung malalaki na Lucky 7 na corned beef. Ngayon lang ako nakakuha ng ganyan. Yung binili ko is tatlo-tatlo lang. I-try ko lang kung mabili nga siya kasi yung sardinas ko na malalaki, wala talagang bumibili. Kaya nag-try lang ako kasi nung last time may naghanap dito sa akin ng malaking meatloaf. Kaya bumili ako kanina ng tatlong meatloaf, tatlong Lucky 7 na corned beef. At sa inyo ba mga kasari ay napakainit din ng panahon kasi dito sa amin sobra talaga. Kaya sa umaga lang ako nag-stay dito sa may tindahan. Pag medyo mga alas 9 hanggang alas 4 ng hapon, sa loob talaga ako ng bahay. Kasi pag dito ka sa may tindahan, yung singaw ng kalsada, dyan talaga maramdaman mo na parang sinisilaban ka kahit mayroon ka pang electric fan. Kaya sa loob lang ako ng bahay lagi naka-stay. Ganito dito kainit sa amin ngayon. Parang hindi mo maintindihan ang panahon.
Ewan ko sa ibang lugar, pero sa TV naman, nabalitaan ko, grabe din ang init sa ibang lugar, yung mga heat index nila ang tataas. Kaya mag-ingat tayo mga kasari, no, sa ating katawan. Kailangan natin palaging nakarelax, palaging nasa malamig na lugar. Huwag tayong labas ng labas ng bahay kung hindi lang naman importante. At yan yung in-order ko na movie sa Ayos Lang. Dapat Monday pa yung dumating pero Miyerkules na. 50 pieces yan mga kasari ang aking nabili. At kasama yung Zonrox. Yung in-order ko ng mga Super Crunch, hindi din dumating. Wala daw silang stocks. So, mag-display-display na lang muna tayo ng ating mga paninda. At nakapag-relax naman tayo kanina. So, medyo malamig ang ating katawan. <laughs> Kaya ayan, ayus-ayusin muna natin ang ating tindahan mga kasari. Salamat sa inyong pag-support sa aking mga video. Maraming salamat sa nanonood, sa aking mga subscribers. Shout out sa inyong lahat. Sa aking mga kaibigan, kay Elves TV, kay Sis Maris, kay Sir Jerry. Kahit di na ako nakapunta sa live niya, patuloy pa rin siyang ang nagsusupport sa akin. Maraming salamat sa inyo guys. At hindi niyo ako pinapabayaan. At sino pa ba? Kay Barbie, kay Maring Eileen, kay Tindera ng Samar. Maraming salamat sa inyo. At hanggang dito na lang ang aking share sa inyo ngayong hapon mga kasari. At sa susunod na mga video, sana patuloy nyo pa rin akong suportahan. God bless sa ating lahat. Sana marami tayong benta. At sana matapos na itong El Nino na ito kasi sobrang sakit sa katawan ang init ng panahon. At ayan na yung may dumaan na ice cream. <laughs> Ang bumili kami ni nanay, tig 10 piso sa amin. At kakain-kain muna tayo habang tapos na tayo mag-display ng ating mga paninda. Ewan ko bukas kung mayroon pa akong ahente na darating Huwebes. Hindi ko lang matansya kasi may dalawa akong ahente na hindi nagpunta dito na nagpabook. Yung Rebisco, hindi nakapunta nung Tuesday. At yan na ang kinalabasan ng ating pagdi-display mga kasari. Salamat sa inyong lahat. At mag-ingat palagi, laging magdala ng tubig, laging mag-hydrate ng katawan para iwas heat stroke tayo mga kasari. God bless at
Hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.